Hello, my buntag. So far, so good. Good luck sa tanang bandula ay. O, nanatay dula. March 9 and 8 sa Las Pilinas. See you there, ha, guys? In celebration sa Araw ng Titit, Araw ng Dabaw. Under! oh my god <laughs> <No>. <laughs> Uf. Uh, na. You know. Two Yo, pros <coughs> Check one, two. Right registration mga bay. Registration area. Alam mga bay.

idol, idol Ano na, to? <coughs> ah, uh, na idol? na add Sir daw sa Registration Sa mama, ngano mo man mag sa mama? Mag-abot dili. Registration <coughs> oh. registration. <coughs> Tarong ang sulat ha, tarong ang sulat ha. Tarong ang yung pangalan. Malahi ng pangalan to Kasing malahi ang pangalan ba? Yes. Diretta sa Poverty Race ni Bea. Batang Pinoy. Gold medalist yan si Bea mga bay. Yan na, sa top dedo. Hindi na ibang katika, huwag pamahaw niya ba? Ang sarap na yung idol na to. Siya to tayo. Siya sa classmate. Hi. Hi. Hi, good 'Yan ang <ako>, mga mama. <laughs> morning, morning. hi. Hi, good morning. Salamat sa wala ma sa mag mga uh, mga moms na nato, mga sirs na nato. Registration area ni mga Alright. Good boy. Mga mama ya mga isa competition. Okay. Good crowd.

Ter, mana itu mga... main buntang, Kita ngano? oh presiden, ya pun? mum, ah, mati. mumuh, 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 murid sing, Murid sing gini, Alright. cakal, Catat catat catat. cakal, semua. ini dia birthday, birthday ni bia, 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 right. Good luck sahabat riders, oh, jumlah, um, Mga um, readers um, Ano yung dapitan Sir Rawan. Sir Rawan. Sir Rawan yeah, Torel. Good luck oh, sir. Sa... Apil ka? Apil. Apil lang, apil lang. Good. <laughs> <laughs> oh, oh, nay, na, uh, sa... so ikaw sulit so, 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 na to nay sa. Hi, hello, may buntag. So far, so good. Good luck sa tanang bandula ay. O oh, na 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 March 9 and 8 sa Las Pinas. See you there, ha guys. In celebration sa

Shout out, ma'am. Mama, mama ni Shout. Ayaw niya, ayaw. <laughs> alright, alright. Uh, gahe, mga gahe, gahe, gahe. Yeah, good yeah, yeah. luck, good luck, good Makita ito mga imperfections. <laughs> yes. Happy birthday. Thank you, bro. you. know, Batang Pinoy. saka like national? a national. National. Nasional, siapa tayo? Birthday, out. birthday shout out. Shout out sa mga parents.

Number 2, Ngalbe. Number 1. Number 1, Number 2, Number 2, Number 1. Ayo dada, Ayo Ay, ada. Ay, ada. Okay, All right. All right. Truck red. Muna ito mga Mike, friend. Iyan oh, red. Truck red muna, truck red. Tapi semua nasa dadaanan mga bayi. You know Matik. Mengai itu truck red mona truck red mona ngemengai itu truck red. Right, serius ayo sama <laughs> nak Track all right, You know, whoop, yeah. Why are you a Why you You know, all right. i'm मणिंग मन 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 मुन

ৰল <laughs> পতি Drop red, drop red. This is not yet the proper competition. I you don't. Know? Yeah, boy. Yeah, boy. Yeah, boy. Right. Yeah, boy. Rescue, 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 Rescue. BDRRMC. Si Rowan, may buta mga master. Sir, sir, sir muntik sir. Ito may kasulti na to sa itong padulak na sir. <laughs> good luck. Good uh, morning, good morning all one viewers. Sa'yo ka sir? Teacher Biker Dabao sir. Sa talang viewers ni sir. Morning sa inyong lahat ya. Okay. Shout out kang Kapitan Sir. Shout out kang Kapital Kalil di Purus. Kami ah, oh, okay. Crown Cup sa Kwan area. Good luck sa tanang Kwan bikers nga nag-apila ane Good luck. Wala mga disgrasya nga may tabo, di ba? Bukod wala untay mga disgrasya. Alright. Shout out sa akong kauban si Sir 37 o Sir. Isar... Shout out Sir. Shout out, shout out. Shout out, sa mga kauban namo da mga responder. Nice. Alright Sir. Kita sir.

Chatotdol. Chatotdol eh. Chatotdol ka uban dara na dilambay wag isuktan. Patisuktan. Chatotdol, chatotdol. La, la. Uyup dai. La. Daraya wala uyup dai ning. Sayang kay kapo kay uyup, 'di ba? 'di ba? birthday dia. BS birthday. Muna ika, ano gaheng rider sa Dabaw? Batang Pinoy Gold Medalist to bai, 'di ba? Alright. You know. La, kuno. Uh, are you look, hey. you look, there, Okay. Starting line, starting line, sure. seventeen under, seventeen under.

Alas Christian E. Borrella Wala, magpapakalain riders. Okay Gwapo do'l Ako do'l ito eh Adar mo na Ready na kayo Pwerte ready hanaw Fan Raiders Fan na kategorya, Ang Ride, -ride. -ride. Ah, Okay <laughs> Gwapo, gwapo Mati tayo, mati tayo <laughs> <Dol. laughs>

Alright, ito yung unang lumabas mga bay Pan ride, pan ride Ay ay, natanggal lang kadina. Natanggal lang kanina Alright Yan ito yun ang unaway nga ba sa Fun day. Eh? Second lap, to second lap. Second lap. Ooh. Uh, Nag-winner. Number one. Ito yung pangalawa, pangalawa. Second for fan A category. Pangatlo. Three, four, five, six, seven. Alright. You know. pan pa muna yun. pan 17 under.